Ngayon, ito po yun.
Hawakan mo ito muna. Ay, lawan mo din.
Tingnan natin yung langis. Kung pumasok ba yung langis. Naakyat ba? Meron naman dyan. Doon sa kabila.
Maluwagan ko na to eh.
Huwag ka na magsalita.
Ayun. Wala. Buksan natin. Ayun sa ano pa lang oh. Kita na. Oh, ayun oh.
Hindi nagbumba.
Ang langis mo hindi pumasok.
Walang langis, umakyat.
Wala pumasok ayun oh.
Oh my God.
Tuyo. Dapat sa ganito, may ano na to, may langis. Pag biyunot mo, langis agad to. Pero yan oh, tuyo po. Bago ma-filter mo.
Hindi umakyat.